Paano lalabanan ng dalawang tao ang maraming zombies at mga kalaban? Noong una, naiinis pa ako kay Seth eh, pero ngayon, gustong gusto ko na siya. <laughs> Grabe ulit yung iyak ko nung nakita ni Ellie yung jacket ni Joel eh. Tapos nung binisita pa niya sa sementeryo. Pero I'll be honest, kahit naiyak ako, I think so far, this is the weakest episode of Season two at ito nga, yung episode three. Really, Tommy? three months? Isang linggo maiintindihan ko pa eh, pero three months? Gets ko naman na kulang sa tao and resources nga doon sa may Jackson, tapos delikado pa. Pero kapatid mo yung Tommy eh. Kung ako yan, para akong bakterya. five seconds pa lang lulusob na ako. <laughs> I'm slightly concerned kasi isa sa pinakamagandang part ng The Last of Us two ay yung pagiging John Wick nga ni Tommy sa may Seattle. So alam mo yon, baka nga mawala na yon. Sa game, sobrang nakakatakot nung si Tommy eh. Para kang may kalaban sa may Valorant tapos naka-wallhack. <laughs> I mean, pwede pa rin naman, baka gawa na lang nila ng paraan para mag-rage mode nga itong si Tommy. Pero sa feeling ko, kung si Dina yung papalit sa mga ginawa niya, parang it doesn't hit the same eh. So far this episode, kalmado lang, pinakilala nila sa atin yung mga wolf and pinakita nga nila kung gaano nga sila kalakas, kadami, and kung gaano nga sila kasama. Kung nalaro nyo na yung The Last of Us Part two, alam nyo kung gaano nakakainis tong mga tangke na to. Ilang beses ako nategi sa mga yan eh. Off topic, ako lang ba? Pero parang ka-vibes si Donny Pangilinan, no? Pero sige, okay na. <laughs> Back to my concern doon sa may story, there's something lang doon sa may episode na to na medyo hindi ko na-appreciate at ayun nga yung pacing and emotional beats na hindi ko maramdaman yung urgency and galit kanila Tommy and lalo na nga kay Ellie. There's something with the scenes like yung mga galaw and emotion nga ng mga characters, lalo na nga kay Ellie na hindi mo maramdaman yung bigat ng naranasan niya na mapapaniwala ka enough na maghihiganti and hahuntingin niya talaga si Abby eh. Sa game, ramdam na ramdam mo yung consistency ng emotions nila Tommy and Ellie eh, na gustong gusto talaga nilang gumanti, na wala makakapigil sa kanila. Pero dito, hindi mo masyadong maramdaman dahil na nga rin siguro doon sa may three months na time jump and also nga, hindi enough yung pinapakitang scenes or mismong emotion nilang dalawa. Sa game, mas okay yung flow and dire-diretso, pero dito kasi meron siyang stop in between na nakasira nga nung flow ng mismong kwento. Sabi nga nila, revenge is a dish best served cold, pero dito, tunaw na tunaw na yung ice cream. <laughs> Sa sobrang laki kasi ng time jump na for me, sobrang unnecessary din. Honestly, I don't like yung character ng therapist na sa kanya binibigay mga important dialogues or monologues, lalo na nga with discussion doon sa iba't ibang characters. Feeling ko the story would be better if yung conversations nila with the therapist would happen between characters na meron talagang direct relations like Tommy with Maria, Tommy with Ellie, Joel with Tommy, Ellie with Dina, or iba pa na mas makakatulong pa nga sana to build the relationships. Ito slight spoiler, oo, buntis nga si Dina and I would like to commend yung mga hidden details na nilalagay nila na pinapakitang buntis nga si Dina. Kung hindi ko pa nalalaro yung game, hindi ko mapapansin yung pagpansin niya doon sa tiyan niya, yung pagsuka niya and everything. So ayun, it's a slow episode pero it's a needed episode. I just wish lang na sana mas maganda lang nila na kwento yung gusto nilang ikwento sa may episode na to. So ayun, sa may next episode, ang inaabangan ko na lang ay makarating nga sila doon sa may city or sa may Seattle And kasi ito na yung all-out war nila na talagang puno ng bakbakan eh. I'm also curious kung paano nga nila i-develop yung relationship nila Dina and Ellie na sana mas maayos nilang makwento para mas maganda yung revelation na buntis nga siya and also yung conflict moving forward, lalo na nga doon sa paghihiganti niya na part. I'm excited na makilala pa natin yung mga wolf and yung mga kulto sa may mga next episodes and ayon, ayun din talaga yung aabangan ko dito. Okay, pinaka-last, ang ganda talaga ng mga locations nila dito. Sana lahat ng shows or movies, ganito gawin nila eh, kaysa lahat green screen tapos mukha namang kengkoy or naka-blurred. <laughs> So ayun lang again ang title nito, The Last of Us Season two, Episode three, and ang torta rating ko for this ay six out of ten.